Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sasamahan namin kayo ngayong gabing ito at syempre kasabay niyo po kami sa inyong hapunan. Tama ako, hapunan.
Tama.
Tama! Ayan, magandang magandang gabi po. Ako yung Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, walang iba. Kasabay nyo rin sa hapunan. May comment pa sa inyong hapunan ngayong gabi. Walang iba, Atty. Danny Concepcion.
Magandang gabi po, Mare. At sa inyong lahat, magandang gabi po sa inyong lahat. At kung kayo eh kumakain ng hapunan, eh sana masarap yung ulam.
Ayan. Ayan. Pagkalutong bahay, masarap yan.
Hindi lahat ng lutong bahay ay may sarap.
Bakit?
Eh yung lutong bahay nga, hindi naman marunong yung nagluto. <laughs> Eh di hindi masarap. <laughs>
Pero kadalasan, ang mga Pilipino, masaya na kung anong naihahain eh, di ba?
At saka kung ano kadalasan, meron silang nakasanayan na lasa.
Yes, sa panlasa. Tama yan, tama yan.
At kapag ka naiba, kadalasan ay hindi nagiging tugma o akma sa kanilang panlasa.
Yan. Ay, well, speaking of luto-luto, di ba? Eh, gusto kong pasalamatan ng ating direktor sa kanyang masarap na hapunan.
Mm. Ay, pinakbet paella.
Ay. Oh, may ganun talaga. Pakbet. Sinabi niya sa akin ni Direk kanina, meron pa siyang tinola.
Oo. Oo.
Oh, lahat ng klaseng putahe meron siya. Oh, di ba?
Mm.
Oh, pero babatiin ko muna ang aking papa at mama, si Jimmy at saka si Trining. Magandang gabi. I love you. And of course, my babe Caso na nagluluto rin. Masarap din magluto, kaya medyo sumaba-syaba ako.
Mm.
Syuba-syuba.
Mm.
Kaya naman, binabati natin sila ng magandang gabi. Oh, ikaw naman, sino babatiin mo?
Ikaw.
Hmm?
Ikaw.
Ako babatiin mo?
Ah, ikaw lang yung katabi ko rito eh.
Ah, okay, sige, sige.
Kumusta ka na?
Ah.
Ayan.
<laughs> Ang genuine ng kamusta ka na.
<laughs>
<laughs> O, sige.
Kumusta ka na?
O, eto na po ang mga numerong pwede ninyong tawagan nang kami naman ay makakamusta sa inyo. Eto na, anong number?
Eh kung Globe po ang telephone nyo, 0954-310-0331.
Mm.
At kung Smart naman, 0961-770-8807.
Ayan, mag-iwan kayo ng mensahe dahil
Hindi man po namin masagot ngayon yan, ipipila po namin at tiyak na masasagot namin yan later. Kung hindi ngayong araw na to, sa susunod na araw, eh hanggang Pasko, masasagot namin lahat yan.
ayan. Yan. Kaya tawag lang at text. Ay, nako, hanggang bagong taon. <laughs> Oo. Ang balita ko, Ang balita ko,
Anong balita mo?
nakita nyo na si Jose Mari Chan.
Ay, oo.
<laughs> Nakapag-picture-picture pa kayo.
Alam nyo, kasi hindi ako si Commander.
Si Mrs., si Gabi. Ah.
Alam niyo sa Pilipinas parang hindi mag-i-start ang Christmas season hangga't hindi kumakanta si Jose Mari Chan.
Ayan. Walang kupas, ha?
Dapat morning of September 1.
Ayan.
Dapat kakanta ng Christmas song si Jose Mari Chan.
Ayan. May expect ba namin na itong Paskong ito, eh kakanta ka rin?
Ako?
Hindi ako.
Ikaw, sige, kanta ka.
Okay.
<laughs>
<laughs> Hindi nga, kumakanta ka ba?
Oo naman.
Ah, okay, sige. Sumasayaw ka ba?
Oo naman. Ay, oo naman. Wag mo lang akong pakakainin ng apoy.
Ah? Ah, lahat kaya mo ah.
Kaya natin yan.
Ayan. Sinasabi ko all around ka eh. Talaga naman.
Oo, oo.
Sige, uy, sinabi niya yan ah. Nakatape yan. Kakanta, sasayaw. Oh, pag hindi siya kumanta, hindi siya sumayaw, mag-aaginaldo siya.
Mm.
Oh, di ngayon.
Aginaldohan ako.
<laughs>
<laughs>
Alright. O, eto na. Para naman sa ating mga televiewers, syempre ito naman ang aming maagang aginaldo sa inyo dahil walang bayad. Public service ang aming hatid sa inyo, di ba? Dahil sasagutin niya lahat. Hindi ako eh, niya. Okay, sige.
Mm.
Eto na. Si Ahmed, siya ay 40 years old ng Maynila. Paano ko po mapapadeport ang legal wife ko <laughs> na nasa ibang bansa?
Siguro paano niya mapapauwi?
Siguro ganun nga, oo.
Ah.
May kinakasama po kasi siyang ibang lalaki at nagsasama sila sa iisang bahay. Sa pagkakaalam ko po, bawal ito sa Muslim countries. Kung hindi, kasal. Ano po ang pwede kong gawin dito? Oy, mukhang Middle East yung pinatutungkulan niya, ano?
Oo nga. Eh, pero talagang galit siya eh.
Oo. Oh, galit siya. Eh, asawa niya eh.
Ay, sapagkat siya eh galit, eh gusto niyang parusahan yung asawa niya.
Oo.
Hindi niya naisip na, oh, eh di magalit din siya sa akin.
Mm.
Paano siya magagalit sa iya?
Eh, hindi ko alam kung paano alam mo, sa totoo lang, attorney.
Ay pa, eh di gawin niya yung ginawa ng misis. What the missus can do, he can do better.
Eh, mahal niya eh. Eh, mahal niya eh.
Eh bakit niya papakulong?
Paano? Eh, hindi nagbibigay ng pera eh. <laughs>
<laughs>
Eh, <laughs> iba palang kahulugan yun, ano? Oh, paano nga ba?
Ay, hindi ko rin po alam kung paano niyo mapapadeport ang legal wife ninyo mula doon sa bansa kung siya ngayon ay isang OFW.
Mm. Mm.
Pero tama ang sinasabi niya na sa isang Muslim country, bawal na magsama ang isang lalaki at babae kung sila ay hindi kasal.
Totoo, totoo yan.
Okay, kaya chinecheck. Alam mo ba doon sa Muslim country, pagka mag-a-apply sila na maging tenant ng isang paupahang unit at sinabi nilang dalawa silang titira, hihingin
Ang marriage license.
marriage contract.
Correct. Oo.
Eh baka po kasi meron na silang ipinakitang marriage contract.
Or baka, hindi, kasi uso rin to, attorney, sa ibang bansa, na sama-sama sila sa iisang bubong, maramihan sila.
Ah, wala yun kasi hindi lang isang babae, isang lalaki. Pero sa pagkakaintindi ko dito sa kanyang text, ay parang silang dalawa lang.
Oo. Oo. Alam mo, attorney, maraming pwedeng lusot kasi dyan.
Ah, anong halimbawa?
Oo, example ha, minsan kasi magkakabarka-barkada yan, magkakatrabaho ni, di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
O dahil magkakasama sila, umuupa sila ng isang malaking bahay, iba-ibang kwarto, magkakasama na sila ngayon sa kwarto. Eh alam na silang dalawa.
Ah, oh, pwede yun. Eh, pero ang,
O, tingnan mo, magaling ako scriptwriter.
oh, parang you are talking from experience.
Ay, hindi naman ako OFW.
<laughs>
<laughs> Pero,
Hindi, baka may na-experience ka dun sa mga OFW na kasama mo.
yes, ang daming ganyan, attorney, even in Asian countries, ang daming, isa nga yan sa nagiging problema ng ating mga OFWs kasi nga yung pangungulila nila nagre-result ng pagiging unfaithful sa kanilang mga pamilya.
Ah. Hmm. Hmm. Aha. Oo, pero sapagkat meron silang nilalabag na batas doon sa bansa na yon, kapag ka nag-away-away naman sila, sila-sila rin ang nagsusuplong.
Nagsusumbungan. Hindi, ang tanong ko ganito, attorney, pwede ba na ang gawin nitong ating texter ay pumunta siya sa isang OWWA or sa ano na pwede niyang kausapin yung kanyang employer at sabihin sa kanya na, uy, pwede bang makausap, ano na paalalahanan, di ba mga ganyan?
Okay. Hmm.
Minsan kasi nagagawa yan, but it's not a guarantee.
Mm.
Pero pa-deport, parang mahirap, ano?
Pero kung oo, oo. Pero talagang ang sa'kin parang ang motibo niya ay parusahan yung misis niya.
Pero masama rin naman magparusa.
Ah, oo, kaya ayoko namang mag-advice na, "Uy,
Sumbong mo. <laughs>
oo, kung meron kang kakilala dun ipasumbong mo," 'di ba?
Ay, napaka-sad.
Eh, pero mahirap naman 'yun.
Tama naman.
Oo, yun naman ay, baka napakalaki naman ng sunog na gagawin natin, oo.
Correct. Magagawa.
Pero, yun po ang sinasabi ko na kung sila ay dalawa lamang sa isang bahay, eh, most likely meron silang ipinresent na marriage contract.
Okey, ganito na lang, attorney, sabi nga natin ayaw natin talagang, you know, makasakit or makabugso-bugso ng damdamin, eh, sa bugso ng damdamin makagawa ka pa ng hindi tama, 'di ba? Ano ang sa tingin mong dapat na lang gawin ng ating texter?
Eh, ang sa akin siguro, oo, ang sa akin siguro pag-usapan ninyo, baka pwede maghiwalay na sila.
Na hindi legal, na hindi legal. Ng tuluyan, mm.
Ng tuluyan. Kasi kung ma-deport yung misis niya, halimbawa, yun ang pagka yun naman ay dineport, pauuwiin dito eh.
Hmm.
Ano, happy ba siya at sila'y magbabalikan?
Hindi niya sinabi kung may anak siya, 'no?
Kasi oo, ay baka naman hindi naman gusto din ng misis mo na makipagbalikan na sa'yo, lalo pa pag nalaman niya na kaya siya ay hinuli at dineport eh dahil sa kagagawan niya.
Malamang away din 'yun.
Kaya sa akin siguro mag-usap na lang kayo at tuluyan na lang kayong maghiwalay.
Kung hindi talaga kaya at wala na talaga, oo, it's better like that kaysa magkasala pa kayong dalawa, 'no?
Oo. Oo. Mm. Mm.
O sige, o eto naman, si Vin ng Quezon City. Magandang gabi sa'yo, Vin. Vin?
Magandang gabi po.
Yan, Vin, good evening.
Hello po.
Oo, anong tanong mo kay attorney?
Yun po. Sa internet provider ko lang po kasi ayaw nilang i-terminate yung contract ko. Kahit hindi na po sila nakakapag-deliver ng service for like 2 months na.
Ano daw?
Ay, sorry ah, Vin.
Eh,
Medyo ilayo mo yung bibig mo sa mouthpiece, tapos medyo lakasan mo ng konti, ha?
hello po.
Oo, yan, better, better. Go.
Thank you. Yung sa service provider lang po talaga namin.
Service provider ninyo.
Kasi, opo, for internet.
For ang internet.
Hmm.
O sige, bakit?
Yes po. Ano po kayong pwede kong gawin? Kasi ayaw nila i-terminate yung contract ko. Eh parang halos magto 2 months na kami walang internet. Tapos tinatry po namin i-reach out to customer service. Puro lang po sila file ng ticket. Wala pong nangyayari, hindi po inaayos.
Ay, naintindihan ko yan.
Tapos po,
Oo, alam ko na.
opo,
Oo.
Oo.
ang mahirap pa po doon, naka-auto-deduct po kasi yung bank namin sa payment. So, nagde-deduct po ng payment na walang service. Tapos po, given the fact na sobrang dami na namin follow-up na tickets, and gusto na po namin mag-cancel, ayaw po nila, gusto po nila kami pagbayarin ng termination fee. Eh, hindi naman po nila.
Ah, kasi may contract kayo tapos may termination fee. Ay, naintindihan ko na siya.
Oo.
Attorney, ganito yan. May mga naka-encounter akong ganyan. Kasi syempre, di ba, pag kumuha ka ng internet service, or minsan yung telephone lines, may kontrata siya. Oo, ito, ganyan.
Hmm.
Pero, ang nangyayari, there are times na Nawawala ka talaga ng internet, which is nakakainis. Eh, nakalink yung kanyang payment sa isang credit card. So, automatic nagde-debit sa kanya.
Kaya ako di ko ginagawa yun, eh.
Eh, complain siya ng complain, complain na siya ng complain. Pinapabayad pa rin siya. Which is unfair.
Kasi sina-charge.
Sina-charge siya na sina-charge niyang hindi nagagamit yung services. Sa akin, pag nangyayaring ganyan sa akin, alam mo, Vin, I really complain and then I go to the office. Meron akong sulat, talaga susulatan ko siya.
Mm.
So far, nare-reverse back yung bayad sa akin.
Oo, sulatan lang.
Opo. Pero
Mm.
sa case po namin, kahit naka-CC na po yung DTI, parang deadma po sila.
Ah, naka-CC na yung DTI. Ah, okey.
Sa email ko po.
Ay hindi, alam mo sa DTI meron silang consumer.
Oo, 'wag sisi, siguro dumiretso ka doon.
Dumiretso ka ng DTI, oo.
Mm.
Dun naman sa credit card ang ginagawa nung iba hindi, tatawag sa credit card at sasabihin, "Puwede po ba niyong i-disable yung credit card namin at kasi po para hong na-compromise."
I-cut. Oo nga. Mag-i-issue ulit sila ng panibago kaso may bayad yun.
Eh, pero kasi oo nga, pero iba na number nun, eh.
<laughs> Iba na number, hindi na sila makaka-charge.
Kaya hindi na sila makaka-charge ng ano, oo.
Oo, totoo. Yun nga lang hassle kasi
Pero ang bayad naman dun parang 250 lang ba?
150 ata, oo.
150 oh, ba eh, kaysa naman sa
Pero hassle, eh, paano mawawalan siya ng credit card, oh.
eh, pero sandali lang naman, eh.
Hmm.
Makakakuha na kayo ng bagong credit card kapag tinerminate ng credit card company yung card na ginamit ninyo.
Oo, nakuha mo, Vin? So, siguro sabi ni attorney, punta ka muna sa credit card, sabihin mo, "Uy, ano na-compromise." Oh, 'di palitan na yung credit card, 'di na siya magcha-charge.
Palitan niyo ng bago.
Ngayon punta ka sa DTI, meron silang form.
O kaya sabihin nawala.
Ha?
Nawala yung card. Eh, pero ayoko naman magturo na magsinungaling, okey.
Oh, puwede rin. Sinungaling, oo. Sabihin na na-compromise, yun, 'di ba?
Oo.
Anyway, yun naman sa DTI meron silang form. Meron sila sa complaint section, tutal consumer ka, eh. Gets?
Opo.
Oo, basta complain ka dun, automatic yun. Pero matagal din yun. Ang gawin mo, talagang pumunta ka sa main office, gano'n. Kasi ang tagal ng DTI ha, I'm sorry, but really matagal.
Hindi, pero 'pag pumunta ka dun, parang kadalasan at binantayan mo sila, parang dun tatawagan, gagawin nila sa customer service.
Ginagawa naman, eh, sa customer service nila, bantayan mo. O pagkatapos, pwede niyang i-video.
Hmm.
Pwede ba yun? Personal experience? Sabihin niya, "Oh, pwede ko ba kayong i-video?" Pwede ba yun?
Eh, kung papayag, pero kung hindi papayag, oo.
O, basta pumayag. O, sabihin mo kasi, ang tagal-tagal na po nito eh, ganyan-ganyan. Minsan sa pagkaka-video ng alam nila, eh lalong tumatalima ang
Kaya ako hindi ako nagbabayad yung ano, yung sa card.
oo, yung debit, ako rin, never.
Never, never.
Ako rin, never. Kaya yung kukuha ng cellphone ko, kukuha lang, ay sorry, wala ako naka, ano sa kung ano-anong bank.
Mm.
Wala eh, kukuha tayo sa bank niya.
Mhm.
<laughs> Maraming laman.
Kasi nga yun ang problema, eh, pagka binigay mo yung credit card mo at inauthorize mo sila na mag-deduct ng payment.
Oo, true. Okay. Vin, okay na tayo?
Yes po. Thank you po.
Okay, so DTI, pwede ka pumunta ka sa office nila, magsulat ka ng formal letter, and of course, pwede yung credit card mo na tanggalin mo na sa pagka-hook up doon sa utility na yan. Okay? Thank you.
Okay po. Thank you so much po.
Salamat, Vin. O sige, eto naman. Si Leo, siya ay 32 years old ng Cavite. Fully paid na po ang motor ko since last year. Ngayon ko lang kukunin yung spare key. Pero sabi ng kasa, nasa sales representative daw at hindi sa mismong dealer or bank. Gusto pa niya kunin ko raw sa bahay niya. Legal ba yun? Allowed ba na ang personal na hawak ng sales rep ang susi na binayaran ko ng motor? Fully, eh di ang tagal na nandoon sa kanya.
Sales.
<laughs>
Hindi, nasa sales rep. Sales rep nung dealer ng motor.
Oo.
Kasi sales rep, pwede,
Agent siguro.
hindi, pero kasi saan kaya niya, sino kaya ang nag-finance nung pag-a-acquire niya dun sa motor? Kasi kung ito ay hindi finance nung dealer ng motor, most likely nandun sa sales rep nung financing company.
Ah, I got it, I got it.
Kasi the moment na nagkabilihan kasi, te-turn over lahat ng motor company, lahat ng dokumento, lahat ng
Oo. Oh.
gamit, ite-turn over niya yan sa financing company.
Oo. Pero attorney.
Pero kung ito ay house finance ng dealer, di yung sales rep na sinasabi niya ay sales rep nung dealer ng motor.
Oo, oo. Pero usually, yung OR at saka CR lang, sorry ah, yung initial na OR and CR, yun ang hawak ng financing company. Bakit spare key?
Ay, yun nga eh.
Kasi wala, never pa akong naka-encounter na spare key ah.
Ngayon, bakit ko tinatanong? Bakit ko kasi nandun eh. Okay, ang tinatanong natin ngayon, ay illegal ba to? Eh, gusto ko malaman, sino ba yung sales rep na yan?
Mm.
Kasi po kung yung sales rep na yan, sales rep nung dealer ng motor, pwede po ninyong i-request sa opisina. Pwede po bang paiwanan nyo dito yung pong spare key at pipick upin ko na lang para hindi na kayo pupunta sa bahay niya.
Mm. Mm. Oo, kasi sa bahay pa raw niya, tama ba yun?
Kaya nga, ngayon, kung ito naman ay sales rep ng financing company, o di doon ka naman pupunta sa opisina ng financing company.
Hmm. I-demand mo yun na wag sa bahay, ba't ganun?
At sabihin nyo, pwede po ba na pinakukuha po sa akin sa bahay eh, pero mahihirapan po ako, baka pwedeng dito na lang po niya iiwan sa opisina ng financing company at dito ko po pipick upin.
At saka mas maganda, nagtatransaksyon kayo sa mismong opisina, hindi sa bahay, di ba?
Opo, opo. Hindi natin alam baka kung anong Baka merong ano yan.
Oo. Anong motibo? Bakit kailangan sa bahay?
Oo. At saka si Mika, babae.
Oo, hindi yan. Yung kabila, hindi yan. Yung isa pa.
Ah, hindi babae. <laughs>
<laughs> Anong pangalan ng isa? Si Leo.
Ay, lalaki naman.
Lalaki, o di ba?
Lalaki.
Pero again, hindi magandang nakikipagtransaksyon sa bahay, lalo at hindi mo kakilala. Doon sa opisina, yun ang tama, di ba?
Tama.
Okay, o siya.
Okay.
O ito naman, si Micah ng Laguna, siya ay 27 years old. What happens kung malate ang complainant sa first hearing ng kaso? Friend ko kasi ang may case na reckless imprudence resulting to physical injury. Criminal case daw po ito. Pero mali ng basa sa oras kaya nahuli po kami sa korte. May epekto po ba ito sa kaso like possible dismissal agad o may chance pa naman kami na mag-present sa susunod? In short, hindi siya nakarating.
Opo. Sino kaya siya?
Siya yung kaibigan ng may kaso. Pero mali daw yung basa niya ng oras kaya nahuli siya sa korte.
Pero sandali, sandali, sandali.
Oh.
Friend ko kasi may case na reckless imprudence.
Imprudence, oo.
Siya kaya ang complainant o siya yung akusado? Yung friend niya. Di ba?
Hindi. Mali, mali, siya yung complainant kasi sabi niya sila yung na-late eh.
May case na siya yung what happens kung malate ang complainant sa first hearing ng kaso? So sila yung complainant.
Sila yung complainant, oo.
Okay. Pero na-late sila.
Oo.
Opo. Eh,
Pero teka, meron bang ano yan? May difference ba yan kung complainant ka at ikaw yung akusado?
kasi po, kung ikaw kasi ang complainant sa isang criminal case, ang abogado mo ay yung piskal.
Ah, okay.
Opo. Eh di tingnan po, tanungin po ninyo yung piskal na naka-assign doon sa kaso kung ano na ang nangyari. Kung ano po, eh wala kang magagawa na late na eh.
So, pwede siyang malate. Okay lang.
Pero ang sa akin, ano ba ang gagawin ng husgado kapag ka na-late? Kung ito ay unang hearing at na-late ka ng una, usually yung piskal ang magsasabi, reset po natin.
Ah.
Pero kung ito pang 100 beses mo <laughs> nang nalilate, eh baka magpa-dismiss na ng kaso yon.
<laughs> Oo. Pero kung ikaw naman yung akusado at ikaw ang na-late, tanungin lang natin.
Oh. Kung ikaw naman ang na late, usually kung unang araw na na-late ka, most likely ire-reset.
Hmm. Hmm.
Okay, lalo pa kung hindi naman mag-object yung piskal. Okay, pero kung marami ng beses na ginagawa ay mag-o-order yung magba-file ng motion yung piskal na mag-issue yung court ng warrant of arrest.
Agad?
Para hindi naman agad. Kaya nga sabi ko hindi yung una, kung lagi.
Hmm.
Eh kung lagi na nakakalimang postponement na, eh hindi siya humaharap, di ba? Hindi naman po pwedeng pa hindi.
Pero warrant of arrest agad? I mean, when I say agad, wala siyang ibang step kundi warrant of arrest.
Ay hindi. Ay kasi nga wala, hindi naman siya ma-appear eh.
Hmm.
O di ba warrant of arrest siya para sa ganoon,
Hmm.
Maobliga siya.
Maobliga siyang mag-appear sa husgado.
Oo.
Oo.
I see. So malaki pala yung difference ng pagiging complainant at ikaw yung kino-complain.
Ah, opo.
Ah, okay. So pag ikaw ang complainant, pwedeng tumayo yung abogado ng ang piskalya para sa iyo. Pero pag ikaw naman yung kino-complain at di ka pumunta, ay may problema ka.
Kukuha ka ng abogado. Wala kang abogado, pwede kang lumapit sa PAO.
<laughs> Oo. Ayan, oo.
Okay. Pero kasi kapag nakasampa na yung kaso sa husgado, ay nag-issue na ng warrant yan at it's either nagpiyansa ka o ikaw ay covered ng na walang bail yung iyong kaso. Kasi reckless imprudence, depende yan kung anong resulting yata to physical injury yan.
I see. Correct.
Eh kung ma-serious yung physical injury, pwede po na may piyansa. Okay, magpapiyansa ka, kaya makakalaya ka. Eh, pero kung hindi ka naman a-appear sa husgado, okay, ipo-forfeit yung bond mo, yung bail bond mo, at ikaw ay ipapaaresto.
Ayan. So alam niyo na ngayon ang difference yan. Malaking bagay po na may alam tayo talaga sa batas, lalo na kung ganyan mga criminal cases. Kaya kung kayo po ay laging nakikinig sa ating programa, mas marami ho kayong matututunan.
Ayan, sige, closing na daw.
O closing na raw. Sabi niya stretch eh. Hindi mo nakita eh. Oh, but anyway, maraming salamat pong muli sa inyong...
May sinabi bang stretch?
Oh, sabi niya stretch.
Ah, o sige, hindi, wala na, i-close na yan.
O, sige. Ah, wala na. O, sabi close na raw. O, sige. At dahil po dyan, sinabi niya close na, i-close na natin. <laughs> Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye everyone. God bless you all.